Duha ka mga ambulansya sa Mandaue City nakapangan sa mga pribadong individual. Sayran ta ang detalye niini sa live report ni Nico Sereno. Nico?
Yes, kini ang nadiskubrian ato sa inspection nga gihimo sa mayor nga iya nang gipaimbestigahan. Sa padayon niyang paglibot sa mga opisina sa Mandaue, gilibot ni Mayor Thadeo Jovito Jonkie Ouano ang headquarters sa City Disaster Risk Reduction and Management. Didto nakaparking ug naka-standby ang mga DRRM assets, fire truck, mobile command center, ambulansya ug uban pa. Nakapangutana ang opisyal kabahin sa mga sakyanan, labi na nga dunay request gikan sa ubang opisina. Kahinumduman, kagahapon ang Mandaue City Hospital nagpahibaw nga usara ang ilang magamit nga ambulansya. Maong papun-an kini sa mayor. Kuhaan og usa ang DRRM aron adto ibalhin sa tambalanan. Apan nasayran nga may duha ka ambulansya sa DRRMO nga nagkaproblema karon sa papeles kay nakapangalan kuno sa pribadong tawo didto pa sa kauluhan. Nakig-alayo na ang DGS sa supplier apan wala kuno makaproduce sa dokumento.
Dili pwede magamit. For the simple reason, kay ang rehistro is not under the city government. So kung may mahitabuan ni, makadisgrasya, or at ang driver pa sa gobyerno, dili pwede ma-allocate og pondo sa gobyerno. Moving forward, amo pa ni pangitaag paagi, auto pa investigate, na anong naingon ani.
Wala pa man na siya ORCR, no, dili pa man pwede mapadagan kay kung simbako og madisgrasya, atong patubagon ang katong nagamit, dili gud ang syudad.
Pero pat nakatuig.
Yes, mao lagi, Attorney amo nang we will be working on that.
Ang Mandaue DRRM dunay 12 ka mga ambulansya tanan apan sa pagkakaron mga 7 ra ang magamit kay gi-repair ang uban.
There was a time na gid nga kanang magkuwang gamiton gyud namo within the city of Mandaue. One of that is during Odette nga mao to nag operational decision na lang gyud namo nga kailangan gyud mi mo gamit.
Kay needed man, which is Understandable.
Needed.
Kay pasabot masag ko sa atong department head sa CDRMO na needed gyud ning ang ani kadaghan na ambulance kay naa man ni five clusters dai para mas paspas ang response. Pero kanitang duha maka-add gyud ta ni. No, ya, di lang gyud nato magamit ya, since 2021 pa biya ni na-receive sa city.
Ses, gisuwayan to pagkuha ang habig sa kanhi administrasyon o sa opisyal nga atong gikahinabi nagdumili pagkomento kay matud niya ang mga pangutana kabahin niini ang kasamtangan nga mga departamento, mga opisyales nga nagpabilin pa hangtod karon. Ses?
Daghang salamat, Nico Sereno.